Anong saklap na mapiit sa kulungang malupit? Ito ay silid ng kalungkutan. Tila kailan lamang nang kasakasama ko si Ama.
Temujin! Lumabas ka na riyan! Kailangan nating umalis! Malayo pa ang ating lalakbayin. Kailangan huwag tayo magpapatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain.
Naguguluhan ako sa iyo, Ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ang ating sadya sa ating pupuntahan. Ano ba yun?
Ika'y 9 na taong gulang na. Sa edad mong yan, Temujin, kailangan mo nang pumili ng iyong mapapangasawa.
Itay, ako'y bata pa para sa bagay na yan. Ang kasal ay para lamang sa matatanda.
Ba't ang batang ito? Hindi ko naman sinabi na ika'y magpapakasal agad. Ikaw ipipili lamang ng iyong mapapangasawa.
Ganun po ba yun, Ama?
Oo, anak. Tayo ay nabibilang sa tribong Borigin. Ang iyong mapapangasawa ay manggagaling sa tribong Merik.
Bakit kailangan sa tribong Merik pa magmula? Eh, hindi naman yun ang ating tribo.
Sapagkat malaki ang atraso ko sa tribong iyon. Sa ganung paraan, makakabayad ako sa kanila.
Tingin mo, Ama, makakalimutan na lang ba agad-agad yun?
Hindi ko alam. Tingnan natin ang mangyayari. Mas mabuting may gawin akong paraan kaysa wala.
Sige po, kung yan po ang sa tingin niyo ay tama.
Pahinga muna tayo. Pagod na ako. Kanina pa tayo naglalakbay.
Tama, Ama. Pagod na rin ako. Luglugarin ko lang ang paligid.
Sige, mag-ingat ka. At huwag kang lalayo.
Sige po. Opo, Ama.
Aray.
Ay, may magnanakaw!
Hold up.
Huwag kang maingay, hindi ako masama. Tatanggalin ko ang pagkakatakip sa iyong bibig. Basta huwag ka lang mag-iingay. Tiwala ka sa akin, hindi ako masama.
Bakit kita paniniwalaan? Di naman kita kilala.
Kahit di mo ako kilala, kaya kong patunayan sa'yo na ako'y mabuti.
Abe, paano mo mapapatunayan yung mga sinasabi mo? Sige nga.
Basta hindi mo ako pagtatawanan sa aking sasabihin.
Tingnan natin.
Nais ko sana ikaw ang babaeng mapangasawa.
Sira ulo ka ba? Niloloko mo ko, no? Kabata-bata pa natin.
Seryoso ako. Ano?
Ganon-ganon lamang ba yun?
Alam kong mahirap akong paniwalaan. Ngunit hayaan mo ipaliwanag ko sa'yo. Kasama ko si Itay. Papunta kami sa tribong Merit upang pumili ng aking mapapangasawa. Ngunit ikaw ang pinipili ko.
Anong mayroon sa akin? Bakit ako ang pinili mo?
Di ko rin alam. Ang tanging alam ko lang, ito ang binigay ng pagkakataon sa akin. Ikaw ang aking nakita. Kaya naman pagbigyan mo na ako. Di naman ibig sabihin na kapag pumayag ka ay pakakasal na tayo.
Di ko malaman kung anong dapat kong sabihin sa'yo. Pero, sige na nga.
Salamat sa iyo. Ako'y labis mong pinaligaya. Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong desisyon.
Paano na nga?
Siyempre, patuloy pa rin ang buhay natin. Pero pagdating ng panahon, tayo magsasama sa iisang bubong, magkatuwang na aarugain natin ang ating mabubuting anak.
Matagal pa yun.
Oo, pangako. Pagkatapos ng 5 taon, babalikan kita. Tara, samahan mo ako kay Ama. Ama!
Anong? Sino siya? Bakit?
Ama, siya po ang babaeng napili ko. Si Borte po.
Magandang hapon po. Kamusta po kayo?
Pero,
Buo na po ang aking loob sa aking ginawa. Sana'y maunawaan niyo po ako.
masaya ka ba sa kanya?
Opo.
Kung gayon eh, wala akong karapatan sa inyo na paghiwalayin kayo. Kung gusto nyo, pumunta na tayo sa inyong mga magulang.
Sabi mo huwag akong tatawa, ikaw lang pala ang tatawa.
Ano ba yun?
Ganun lamang ba yun?